Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Mart Gallon Vlog. Yun na isi-share ko po sa inyo ang aking karanasan. Napakahabang karanasan. Magmula pa nung nasa Pilipinas ako ay isa na akong printing operator. Nakadalawang company ako sa ano, yung una kong napasukan ay sa plastic factory. Sumunod naman ay sa paper factory. I-share ko rin sa inyo kung ano yung mga natutunan ko sa paghalo ng pintura. May papakita ko sa inyong video. Simple lang na paghahalo. Mamaya tingnan nyo, abangan nyo mamaya. Ayan, bago yan, huwag nyo sanang kalimutan mag-subscribe, Mart Gallon Vlog. Ayan. Sa mga gustong matuto sa paghalo ng pintura, pwede kayong manood sa aking video. Marami tayong kulay na pagpipilian. Ayan. Dahil ito yung trabaho ko dito sa Saudi. Dito ako kumukuha ng mga kulay na kailangan doon sa makina. Ako ay isang operator ng machine. Kaya ito yung mga ginagamit ko na formula. Dito ako kumukuha ng mga formula. Kanina nakakuha tayo ng pula. Dito tayo kumuha sa yung may ito yung kinuha natin, yung parte na ito. Pwede rin tayo mag-dark ng konti kung gusto natin. May mga kuha nito, yung mga may light hanggang magda-dark siya. Kaya sa mga gustong matuto sa paghalo ng pintura, dito lang kayo manood sa aking channel, Mart Gallon Vlog. Ayan. At matutunan ninyo kung paano maghalo ng mga pintura. Ayan. So, maghahalo tayo ng pintura. Yung haluin natin ay pula. Warm red muna yung anuhin natin. Yung haluin. Warm red yung ihahalo natin. Special color ito.
Ay, 1. Ay, tapos maghalo tayo ng magenta. 684. 684. Ito ay ano ko na ito. Na kinuha ko na nito yung ano, yung kuwan niya, formula. Kaya kapag naghahalo ako ng ganitong kulay, ay ano, timbang-timbang na lang. Kulang, kulang pa. Kunti na lang. Up. Tapos, Opaque white. Opaque white naman tayo. 1, 3, 20. 1, 3. 1, 3. 20. Oops. Okay na. Ayun, nakuha na natin yung formula. Kaya, halo-haloin natin. Ayos na to.
Okay na. Yan, sana nagustuhan niyo yung aking video at sa mga susunod pang mga araw, eh, maipakita ko pa rin sa inyo ang mga ibang kulay na aking hahaluin para magkaroon po kayo ng idea kung kayo po ay magpipintura ng inyong mga bahay-bahay. Meron po kayong idea kung paano maghalo ng mga pintura. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Mart Gallon Vlog, please subscribe. Ayan. Bye-bye!